Hinahanda na ni Kylie Padilla ang publiko para sa pagpapakilala ng taong nagpapatibok ng kanyang puso ngayon. Ito'y dahil lantaran na kung isama ni Kylie sa pagsishopping ang nasabing lalaki. Kamakailan ay nakita ang dalawa na magkasama sa isang mall kung saan nakasuot ang nasabing lalaking mahaba ang buhok ng kulay puting damit at maraming tato sa braso. Ayon sa fans at followers ng aktres, ang nasabing lalaki ay si Gino John Simon na isang tattoo artist. Sa isang interview kay Kylie, kinumpirma nito na ang nasabing lalaki ang nagpapasaya ng puso niya ngayon. Kung matatandaan, noong December thirty-one, twenty twenty-two ay nakita rin si Kylie na kasama ang nasabing tattoo artist sa pagbabakasyon nito sa Thailand. Si Kylie ay matagal nang hiwalay sa kanyang dating mister na si Aljur Abrenica. At yan aking balitang showbiz para sa himpilang may todong lakas, D W I Z. Ako si Anton, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.